Oy, good day mga KaMots. Welcome back to our YouTube channel. We are here mga KaMots at the Yamaha Motor Trade Francis Malabon para i-review na nga mga KaMots ang pinakamainit-init pa at kadarating lang na pinakabagong maxi scoot na labas from Yamaha, which is the Yamaha NMAX version 3. So nasa likod na natin yan mga KaMots, and meron nag-iisang stock dito. So luckily naabutan natin mga KaMots bago pa makuha ngayong araw na to. So ano-ano nga bang meron sa pinakabagong NMAX series nito ni Yamaha mga KaMots at ano ang pinagkaiba nito sa mga old version? So wag na natin patagalin pa yan, simulan na natin. Alright, so this is it mga KaMots, the all new Yamaha NMAX version 3. By the way mga KaMots, hindi ito yung NMAX Turbo na dumating dito sa Yamaha Motor Trade Francis Malabon. So ito nire-review natin ngayon mga KaMots is the standard version of Yamaha NMAX version 3. Ayan, so sa ngayon kasi mga KaMots, yan pa lang daw yung bagong dating dito. So nag-iisa pa lang daw yan mga KaMots. And then sabi ni Yamaha Motor Trade, eh, sa mga susunod na araw, eh, may mga darating pa namang stocks ng bagong Yamaha NMAX version 3. And then yung turbo. So sa ngayon, ito lang yung naabutan natin mga KaMots, and then ito lang yung i-review natin for today. So hopefully soon mga KaMots, yung turbo is ma-review din natin sa mga susunod na araw pagka meron na tayo nakitang stock. And when it comes sa looks and appearance niya mga KaMots, eh, ang laki ng pinagbago talaga niya from the old versions. By the way mga KaMots, ito na nga pala yung pinakabagong lineup ni Yamaha sa NMAX series. From version 1, version 2, and version 3. So ito na yung pinakabagong NMAX series, which is the version 3. Ang laki ng pinagbago niya mga KaMots, simula doon sa headlight niya, sa mukha niya, no? So kung mapapansin natin, ayan, so napaka-aggressive ng looks niya ngayon mga KaMots. Ito pinakabagong Yamaha NMAX version 3. Mas lumaki na rin yung windshield niya compared doon sa version 2. Mas pinalapad na siya. Meron siyang projector light, ayan, no, sa gitna, which is isa sa mga nagpaangas dito sa NMAX version 3. So, ito yung pinaka daytime running light mga KaMots, no? Para siyang mata. Ayan, no, napakaangas ng design. Daytime running light, tapos yung pinaka headlight niya, ayan. So sa baba meron din siyang kasamang dalawa yung projector light niya mga KaMots, no? Sa taas tsaka sa baba. And then another changes dito sa Yamaha NMAX version 3, kung sa version 2 mga KaMots nasa ilalim yung turn signals niya, ngayon mga KaMots nandito na siya, naka-integrated na siya. Kumbaga buo na lahat, sama-sama na lahat dito. Headlight, daytime running light, projector light, tapos yung turn signals. Ito po yung turn signals niya mga KaMots.
Ayan. So, take note lang mga kamos na naka-LED pa rin yan. Harap at likod, lahat ng mga ilaw ng NMAX version 3. Ayan, so meron tayong pairings dito na parang may pagkamat ng texture. Ayan, tapos, and then, ito yung pinaka-tapalodo niya, no? So, two-tone yung kulay niya. So, ito pala nire-review natin mga kamos is sa matte silver chrome, ayan, ng standard version ng NMAX version 3. Kung ano yung difference ng standard version sa naka-turbo, eh, yung panggilid lang naman mga kamos. Kasi yung NMAX version 3 na turbo, eh, naka YECVT, ibig sabihin Yamaha Electric Continuous Variable Transmission. Pero itong standard version mga kamos is naka ordinary CVT lang siya. Kagaya lang din ng mga previous version ng NMAX. Ayan. So yun lang naman daw yung kaibahan mga kamos. Pero pagdating sa features, eh, siksik din naman sa features itong pinakabagong Yamaha NMAX version 3 na standard. So mamaya i-discuss natin yan. So pagdating sa side pairings niya mga kamots, ayan, so napaka very clean at neat lang ng design niya. So wala siyang gaanong arte sa pagdating sa decals, no? So napaka premium ng kulay. Silver chrome na may pagkamatang design. And then nandito yung signature logo or emblem ng Yamaha, of course, hindi mawawala yan. So pagdating dito sa side pairings niya, so meron tayong glossy black dito na pairings. Ayan, and then combination ng matte black. Ayan. And yung may pagkamatang texture. Tapos dito sa gilid mga kamos ay yung side pairings na silver chrome metallic na matte. And then nandito pa rin yung nakalagay yung signature logo ng NMAX. Ayan. So pagdating naman sa likurang bahagi ng NMAX version 3, ang laki na rin ng pinagbago mga kamos, no? So from the previous version. So parang hinati na, hindi na isang buo yung taillight niya, no? So parang ginawa na siyang dalawa. Ayan. By the way, LED na rin po yan mga kamots. And then sa gitna niya, nandito yung signature emblem ni Yamaha. Ayan. Ito po yung turn signals niya mga kamots, no? Left and right. Sa previous version kasi nakasama na siya sa taillight. Ito nakahiwalay siya. Nandito pa rin yung signature design nitong NMAX, no? So meron siyang reflectorized sa gilid at saka sa baba. And then meron siyang built-in plate light of course. So pagdating sa sukat ng gulong niya sa unahan, meron nitong 110 by 70 by 13. So gaya lang din sa mga previous version. So ganun na ganun pa rin yung size, hindi rin binago. So, IRC po yung ginamit na tire brand of course ni Yamaha para sa NMAX version 3. And then tubeless tire na rin po ito mga kamos, no? Sukat ng gulong niya sa likuran, ito ay naka 130 by 70 by 13. So of course medyo malapad dito sa likuran mga kamos, no, yung gulong. So hindi pa rin naman nagbabago ng design si Yamaha. Ito yung pinaka CVT niya, no?
So, ganun pa rin naman yung design ng air filter niya. Kagaya lang din sa previous version. And then, ito yung pinaka-suspension niya. So, meron siyang sub tank na kasama. Pagdating naman sa tambucho niya mga kamots, ayan, same pa rin naman sa old version. So, ganito pa rin yung design. Ito po yung pinaka-radiator niya mga kamots. So, bali talagang nagbago lang talaga mga kamots yung itsura niya sa unahan, no? Pati sa likuran. Pagdating sa grab bar niya mga kamots, ito, ang paint finish niya is matte black and then alloy type din po yung ginamit. And of course, malapad yung upuan mga kamots, no? So, signature na yan ni Yamaha NMAX, yung malapad yung upuan kasi nga maxi scoot tong motor na to mga kamots. So, definitely dapat talaga malapad yung upuan niya. Ayan. So, pagdating sa upuan niya, malapad mga kamots, and then ang ganda din ng texture ng upuan niya, oh. Napaka-premium ng design. So, ito yung underseat compartment ng bagong Yamaha NMAX version 3 mga kamots, no? So, as you can see, malalim, malalim din yung ano niya, yung underseat compartment niya. And then, of course, ito yung baterya, nasa malapit sa upuan. Ayan. So, try natin mga kamots kung kakasya ba yung full face helmet natin dito. Alright, so try natin mga kamots kung kakasya yung full face natin na helmet na Ryzen ZX550, kung masasara siya. As you can see, hindi siya nasasara mga kamots, no? Pero malawak yung ano niya, underseat compartment niya. Ayan, so malawak yung underseat compartment niya. I think yung half face kakasya dito mga kamots, no? Half face helmet. And then may mga ilang full face din na kasya. Depende na lang siguro sa size ng helmet. Ito kasing Ryzen ZX550 natin, eh medyo malaki yung shell. So bali nandito yung gas tank niya. Ayan. So kagaya lang din sa mga previous version na nilabas ni Yamaha para sa NMAX series. Ayan, so nandito yung gas tank niya. And then ayon kay Yamaha mga kamos, ang fuel tank capacity ng Yamaha NMAX version 3 ay 7.1 liters. So 7.1 liters po yung fuel tank capacity niya. And ayon kay Yamaha mga kamos, kaya nito tumakbo ng 42 kilometers per liter. Matipid-tipid na rin po yun mga kamos pagdating sa isang maxi scoot. And then 7.1 liters pa yung fuel capacity nito. So sa mga NMAX users dyan, ever since mga kamos, alam na alam naman nila yung mga fuel consumption ng NMAX version 1 tsaka version 2 before. Ganun din yung expect natin dito sa Yamaha NMAX version 3. So uupuan natin tong Yamaha NMAX version 3 mga kamos, and bigyan ko kayo ng feedback kung kamusta. Ayan. So as you can see mga kamos, napaka-komportable ng upo natin dito sa Yamaha NMAX version 3, no? And then napaka-relaxing ng upo natin dito, ng position natin dito kasi nga pwede natin i-extend yung paa natin hanggang doon, no? Naka full TFT display na po yan mga kamots, no? And then ito yung sample details na lang mga kamots dito sa instrument panel ng pinakabagong Yamaha NMAX version 3. So yan, check nyo na lang mga kamots kung ano-ano yung mga function na meron itong NMAX version 3 pagdating sa TFT display mga kamos, no? Actually lahat mga kamos makikita na dyan, speedometer, odometer, trip meter, at kung kailangan mo na ba mag-change oil, turn signals indicator mga kamos, battery indicator, ABS indicator mga kamos, meron din yan kasi nga naka-ABS itong motor na to.
And then traction control system. So traction control system, meron din siya dyan mga kamots na indicator. Kasi equipped with TCS din to mga kamots. And then check engine indicator, tapos ASS indicator or auto stop system mga kamots. And then key indicator kapag ka malapit sa inyo yung remote. Kasi naka-keyless tong motor na to. Ayan. So high beam, low beam. So lahat nandiyan na mga kamos. And then turn signals indicator. So sa gitna nandito yung signature logo or emblem ni Yamaha. And then meron siyang texture na parang may pagka-wrap ang design na plastic texture. And then sa gilid mga kamos, ayan, so meron siyang design na silver metallic na may pagkamatang kulay. So sa mga buttons and switches niya mga kamos, sa left side, meron ditong high beam, low beam. Ayan, so high beam, low beam, tapos yung menu. Ayan, para dito yan, I think mga kamos, sa TFT display. Turn signal switch. Ayan, and then yung busina. Sa right side mga kamos, nandito yung switch para sa ASS or auto stop system. Kung si Honda mga kamos merong ISS, si Yamaha merong ASS or auto stop system. Kapag ka huminto ka sa stoplight mga kamots, nakapag in-engage mo yan and then huminto ka sa stoplight ng 3 to 5 seconds, eh, automatic mamamatay ang engine nito mga kamots, no? Meron siyang built-in hazard light of course, and then yung electric starter mga kamots, no? So pagdating sa hand grip, ayan, so hindi pa rin naman nagbabago ng design si Yamaha mga kamos. So same pa rin naman sa mga old version na ginagamit niyang handle grip dito sa pinakabagong Yamaha NMAX version 3. Ayan, so sa bar end, ganun pa rin naman mga kamos, naka-alloy bar end, and then medyo may pagka manipis siya. Ayan. Sa mga brake levers niya, ayan, so naka matte black paint finish po siya. Alright, so as we go down here mga kamots, as you can see, as I mentioned earlier, naka-keyless po itong Yamaha NMAX version 3 kahit naka-standard version siya mga kamots. No? So yun naman yung kagandahan sa kanya. So which is nandito na lahat yung seat opener mga kamots na button, and then yung fuel tank lid opener. And then sa gilid niyan, meron siyang side pocket. Ayan, medyo malalim din yung side pocket niya mga kamots, which pwede natin paglagyan ng mga bottled water or kung ano-ano mga maliliit na bagay dyan. And then sa right side mga kamos, meron siyang pocket dito na may cover. Ayan. So, pwede tayo maglagay ng cellphone dyan. Ayan. So, wala dito yung charging port mga kamos, nandito sa left side. Ayan. So, pakita ko sa inyo. Ayan. So, nandito. So, mas maganda siguro kung dito nilagay ni Yamaha kasi nga may cover dito, no? Ayan.
So nandito yung ano niya, charging port niya mga kamots, na which is hindi naman nawawala pagdating sa mga Yamaha NMAX series mga kamots. So sa version 3 meron din siyang charging outlet mga kamots. So naka Type-C siya mga kamots, hindi siya naka regular USB. Kung Type-C yung cellphone mo, yung charger nun, eh yan. So Type-C ready na po itong power socket niya mga kamots, no? So far mga kamots, yan po yung looks and appearance ng pinakabagong Yamaha NMAX version 3. So ano-ano nga ba mga features at engine specs meron si Yamaha NMAX version 3?
The all-new Yamaha NMAX version 3 is powered by Yamaha Blue Core technology with a 155 cubic centimeter, 4-stroke, single cylinder, single overhead cam with 4 valves. Meron itong max power na 15.2 horsepower at 8,000 RPM habang ang kanyang max torque ay 14.2 Nm at 6,500 RPM. Ang kanyang compression ratio is 11.6:1. Para sa kanyang fuel system, ito ay naka-fuel injected habang ang kanyang cooling system, ito po ay naka-liquid cooled. As for the starting system, ito po ay gumagamit ng SMG starter na talaga namang smooth at walang kaingay-ingay kapag in-start mo ang makina nito. As for the driving system, since ito ay isang maxi-scoot, ito ay gumagamit ng continuous variable transmission or CVT. Para sa kanyang suspension, sa harap ito ay gumagamit ng telescopic fork, habang sa likuran naman ito ay naka-twin shock absorber equipped with sub-tank suspension. When it comes sa kanyang braking system, parehas ito naka-disc brake harap at likod. Na ayon kay Yamaha ay equipped ng dual channel ABS. Ibig sabihin, naka-ABS po ang preno nito harap at likuran. Ayon pa kay Yamaha, ito pinakabagong Yamaha NMAX version 3 ay equipped with TCS or Traction Control System na talaga namang mapapakinabangan natin, lalong-lalo na kung dadaan tayo sa mga rough road.
As I mentioned earlier, equipped din ito ng ASS or Auto Start Stop System na talaga namang mapapakinabangan natin kung gusto natin mapahaba ang lifespan ng mga battery natin gamit itong Yamaha NMAX version 3.
Para naman sa kanyang dimension, meron itong overall length na 1,935 mm, overall width na 740 mm, overall height na 1,200 mm, seat height na meron 770 mm at ground clearance na 135 mm at meron itong bigat na 135 kg. At tapos na nga tayo sa engine specs at features ng pinakabagong Yamaha NMAX version 3. So dako na tayo sa cash price at installment basis ng motor na to dito sa Yamaha Motor Trade Francis Malabon.
Okay, so dako na tayo sa cash price and installment basis ng pinakabagong Yamaha NMAX version 3 coming from Yamaha. So magkano nga ba ito mga kamos as of February 26, 2025 dito sa Yamaha Motor Trade Francis Malabon? So sa cash price po niya mga kamos, ito ay nagkakahalaga ng 28,900 pesos for the standard version mga kamots, no? So yan po yung cash price niya for the standard version. So all in na rin daw po yun mga kamots, sabi ni Yamaha Motor Trade, kasama na din yung 3 years registration at yung TPL insurance. Available na rin daw to sa installment mga kamots dito sa Yamaha Motor Trade Francis Malabon. So magda-down lang kayo ng 21,900. So all in na rin po yun mga kamots, kasama din yung 3 years registration tsaka yung TPL insurance. Pagdating sa monthly amortization mga kamos, ino-offer nila dito is 1 to 3 years lang. So pagdating sa 1 year mga kamos, isang taon na monthly amortization nyo, kapag kinuha nito ng installment basis, 15,319 pesos po ang monthly amortization ninyo. Pagdating sa 2 years mga kamos, 9,224 pesos po ang monthly amortization. And kung gusto niyo man kunin ito ng 3 years, ang monthly amortization nyo is 7,191 pesos. So take note lang mga kamos na may binibigay na rebate si Yamaha Motor Trade kapag maaga kayo nagbabayad sa due date nyo, which is 200 pesos. So yan po yung cash price at installment basis ng pinakabagong Yamaha NMAX version 3 dito sa Yamaha Motor Trade Francis Malabon. So bago ko tapusin itong vlog na to mga kamos, gusto ko magpasalamat sa mga staff ng Yamaha Motor Trade Francis Malabon, especially kay Mama Grace, na manager dito ng Yamaha Motor Trade Acacia Malabon, and kay Sir Jeff na nag-assist sa atin para i-review ang pinakabagong Yamaha NMAX version 3. So meron nga pala silang Facebook page mga kamos sa mga nauubusan ng NMAX version 3 sa ibang branch. So message nyo na lang itong Facebook page nila mga kamos, Yamaha Acacia Malabon Cluster 2. So message na lang kayo dyan mga kamos kung kailan ba ulit magkakaroon ng Yamaha NMAX kung sakali makuha to ngayong araw na to mga kamos, no? And then kung kailan din magkakaroon ng NMAX Turbo, kasi magkakaroon daw sila ng NMAX Turbo sooner or later mga kamos, no? And then yung address nila mga kamos, ito po flash ko na lang sa screen sa mga gustong bumisita at makita yung mga motor ni Yamaha Motor Trade Francis Malabon. So yan po yung address nila. Puntahan nyo na lang mga kamos, no? So dito ko na lang tatapusin ang aking vlog mga kamos. Sana nabigyan ko kayo ng idea sa pinakabagong maxi scoot na labas coming from Yamaha, which is the Yamaha NMAX version 3. So sooner mga kamos, i-review din natin yung turbo version ng Yamaha NMAX version 3 o yung tinatawag na TechMax. So sa ngayon kasi wala pa silang stock ngayon mga kamos, no? Kaya maghahanap tayo ng meron ng Yamaha NMAX Turbo, and then ipipicture din natin yan sa ating YouTube channel. Sa mga hindi pa pala nakasubscribe sa ating YouTube channel mga kamos, just keep subscribing na lang, and then paki-follow nyo na rin po ang ating Facebook page. So para maging update kayo sa mga kamos sa mga latest post ko about sa mga motorcycle reviews. So muli, maraming maraming salamat sa inyo mga kamots. Stay safe, ride safe always.